Bata pa. Kawawa na may bata. Ano mga... Ako, Diyos ko po. Ang dami ang disgrasya. Walang aksidente, oh, kawawa naman. Diyos ko po. Ay, ano ba nangyari? Ay! Ano nangyari? Bakit? Diyos ko po, aksidente dito sa Kamias. Grabe to. Naku po, ano ba nangyari, oh? Pati bata, oh. Ha? Ay, Golden Bee. Naku po. Golden Bee. Ay, puta. Yung bata. Shit. Ay, napakadami ng aksidente, oh. Ay, nasa ilalim yung bata. Kawawa naman. Aksidente po dito sa Balite. Grabe. Shit, kawawa. Ha? Kalahati na lang ba? Oo nga, kalahati nga lang. Ayun yata yung ano. Ayun yung katawan. Grabe to. Grabe naman. Grabe dito. Diba naman? Grabe, oh. Kawawa naman. Ha? Tricycle? Kamu naman, ulit lang. Golden Bee. Kawawa naman.
Sige, sige.
Kayo po ba sakay, ate? Ano ba? Nakatulog po ba yung driver? Ano ba?
Ano po, may sumingit na ano, may sumingit tapos umiwas yung driver kaya kami
Ah, umiwas to. Ah. Sumingit na truck. Truck din.
Motor.
Ah, motor din.
Single.
Ah, umiwas to, ano. Kaya nabunggo dito. Baga hindi sadya ng Golden Bee, ano.
Hindi sadya, umiwas lang para.
Ano ba? Tricycle po ba yung ano na yan?
May tricycle dito.
Alin po? Ah, ito.
May bata doon nakaipit sa gulong.
UP, UP yung tricycle, oh.
Sabi ni Tenten, "Mama, may kumalabog."
Ganun kamay ko po. Medyo ano po siya ngayon, namamaga eh.
Grabe.
Tumama din po sa may ano.
Oo, hindi. Sila yung
Kung hindi po ako nakahawak dito, baka kumilapin po ako.
Ito, warak-warak po, oh. Warak-warak po yung motor, oh.
Yung
Ano na kasi, yung biglaan eh, hindi alam makalabas.
Tricycle, eh, alam po. Sino, may tricycle po ba may ano? Grabe naman.
Lubong na ito yan.
Grabe, kawawa, oh.
Taga saan mga yan? Taga saan?
Hindi ko nga alam, baka taga rito lang din yan eh. Ay, hindi, parang may bag eh.
Parang tayo, ano?
Oo eh. Nadamay lang kaya yan?
Sinalubong na ito yan. Kasi doon sila naiwan eh.
Ha?
Naiwan yung ano nila eh. Sinalubong ng bus yan.
Nagitgitan siguro.
Biruin mo, napunta dito yung bus. Tinapik niya.
Sige po.
Wala nang tao yan, wala na. Oo, isang sabog lang yan.
Sige po, sige po.
Opo, mamaya-maya konti. Bigla
Saka hindi.
Grabe po aksidente dito. Dami nadali.
Sumalubong pala tong tricycle, tapos sumalubong yung tricycle.
Ha? Sumalubong po yung tricycle.
Oo, oh, umovertake, di kinaya ng preno ng Golden Bee. Andun, no? Andun umpisa, eh, oh.
Ah, sumalubong, umovertake siguro. Tapos di kinaya, no?
Di kinaya.
Alin ang umovertake?
Yung ano,
Tricycle po.
Saan?
sumalubong yata, tapos napalo.
Ah, may...
Napalo ng Golden Bee kasi yung gulong ano, no?
Ah.
Nasa lugar eh. Nasa lubong siguro tong tricycle. Siguro baka alanganin, parehas lang ano.
Sakay kayo ng bus? Hindi po, yung kasunod, yung una pong bus niyan yung nasakyan namin.
Ah.
Kami nasakay dyan. Ah. Maraming pasahero yung bus?
Marami.
Wala naman kayo, wala siguro nasakyan, wala siguro nasaktan dito, ano?
Yun na lang, oh.
Wawa naman, Diyos ko po. Mga bata pa.
Eh, mauna na yung mga single. Ayun na, tumalad na kayo!
Matindi aksidente, daming naman, daming ano, sa dalawa, apat.
Kanina, buhay-buhay pa yun. Meron, patay talaga.
Wala na to, kuya. Eto, wala, ano na rin.
Patay na rin. Pero kanina, buhay, gumagalaw-galaw pa yan. Eh, bawal mo naman galawin.
Hindi naman pwedeng galawin, kuya, yan eh.
Oo. Tingnan mo na lang.
Yung babae doon, medyo ano pa yon, dito.
Tapos, yung isang batang 5 taon, pinauna ko na kasi basag yung dini.
Oh. Tinamaan yung ano.
Bata, 5 taon.
Pero makaka-recover pa. Palagay.
Oh, may, parang umiyak-iyak pa naman.
Ibig sabihin, yung ulo, okay pa naman. Hindi pa ano.
Oo. Problema kasi dito eh. Dito ang
Ah, ay sa may likod. Grabe, oh.
kung walang poste. Pala ang unahan ng gulong.
Oo, pare.
Walang mata.
Oo.